Gusto mo bang kumita sa crypto? Alamin at mag-ingat. Sumasabay ka ba sa agos ng crypto? Pag-usapan natin ang crypto. Sabi ng mga kritiko, isa itong malaking scam. Bakit? Una, wala itong tunay na halaga. Walang ginto, walang suporta ng gobyerno, puro haka-haka lang. Parang nagsusugal ka lang sa wala. Dagdag pa rito ang pagiging pabago-bago nito. Mas malala pa sa demolisyon kung bumagsak ang presyo. Ngayon mayaman ka, bukas wala na. At sino ang nasa likod ng lahat ng ito? Mga malalaking investor na mga buwaya na minamanipula ang merkado. Huwag din nating kalimutan ang maduduming bahagi nito. Ang pagiging anonymous ng crypto? Tamang-tama para sa mga illegal na gawain, money laundering, tax evasion, at pati na rin ransomware. Ang mga autoridad, hirap na hirap sumunod. At ang kalikasan? Ang pagmimina ng Bitcoin ay mas maraming elektrisidad ang naubos kaysa sa ibang bansa. Lahat ng enerhiyang yan, para saan? Panghuli, parang Ponzi scheme ang dating. Ang mga nauna, sila ang nakinabang. Pero paano kung wala nang sumali? Babagsak ang lahat. Kaya, crypto nga ba ang kinabukasan? O isa lamang itong scam? Kaya mag-ingat. Like, comment, share, and subscribe.